Minsan wala, minsan meron, ganun.
O, Kuya Mico, eto ha.
Marami talagang salamat, te. Kahit papaano naiintindihan niyo yung sitwasyon ko.
Oo naman.
Kahit papaano hindi niyo po ako nakakalimutan.
Yun naman ang, yun ang hindi ko nakakalimutan yung pangako ko sa iyo yun.
Salamat talaga, te.
Basta hanggat kaya kong tulungan ka, bibigay natin sa'yo ha. Ayan, good morning po mga kababayan. No? Puntahan muna natin si Mico, no? Kumustahin natin siya. Ayun, no? Good morning. Mico! Mico!
Ay, te. Good morning po.
Ano yan?
Napadaan po.
Good morning. Ano yan, be?
Nagawa po ng ano, bahay ng alaga ko, kalapate.
Oh! Asan kalapati mo?
Andun po, te, sa taas.
Ayun! O, saan galing yan? Binili mo yung mga kahoy?
Hindi, kinuha ko po ito sa tambakan po ng ano, mga repair-repair na kahoy.
Ah.
Tinatapon na.
Mico, medyo hinihingal ka.
Nagagawa pa, kakalagari ko lang po.
Ah, naglalagari ka. O, pinuntahan kita kasi gusto kitang kumustahin.
Hmm.
O, kumusta ka naman?
Okay naman po. Salamat, te, kahit papaano. Naalala mo, nabibisita niyo po ako.
Oo naman, sabi ko naman sa'yo, pupunta-puntahan kita eh. Kumusta yung biyahe mo? Wala kang biyahe ngayon?
Wala po, te, gawa ng may huli na eh. Nagkakahuli na ngayon.
May huli?
Naghihigpit na ngayon ng mga L T O.
Ah, kasi wala ka pang lisensya.
Wala pa akong lisensya, te.
Paano yun hindi ka nakakabiyahe?
Hindi, sa gabi lang po ako nakabiyahe. Mabiyahe, mga alas singko.
Okay naman.
Okay naman po. Minsan, kumikita ng two hundred, tatlong daan, tataraan, yun.
Minsan wala.
Minsan wala. Swerte-swertehan lang.
Ah. Eh, paano mo natutustos yung panggastos nyo?
Ante, pinagkakasya ko lang sa amin.
Pinagkakasya mo lang sa inyo.
Hmm.
Eh, paano pag wala ka na iuwi?
Yan, nag-iano ako, ma'am. Pag uh, wala akong nauwi, minsan nakakauwi ako isang daan, bibili na lang akong pagkain. Itabi pa naman po.
Pagkain nino, pagkain ng asawa mo. O ikaw?
Hmm. Kumakain din naman po, kaso konti-konti lang pag uh, walang ganong kita.
Ganun. Ibig sabihin, Mico, sinasabi mo na kung ano lang yung tira.
Ako, kung ano lang makita ko, kung kitain ko, ayun lang ang pagkain namin. Sabay yung matitira, ibabudget na, itatabi namin budget din.
Hmm.
Minsan wala, minsan meron. Yan.
Grabe naman, Mico. Pero ano, kaya ba?
Kaya naman po, te, tiyaga-tiyaga lang. Kailangan po rin magtabi para sa panganganak.
Para sa panganganak ng asawa mo.
Hmm.
Pero di ba sabi mo may ipon ka pa naman yung kay Mika? Wala na ba yun?
Wala na po, te, naubos na po.
Naubos na?
Hmm.
Ay, Diyos ko, mabilis lang talaga ang pera, Mico.
Mabilis po talaga ang pera saka sa mahal ng bilihin ngayon.
Kaya nga. Ngayon, pumunta ako dito kasi nabanggit mo yung sa lisensya.
Hmm.
Ngayon, kahit papaano may tabi ako, aabutan kita ng pang student license mo muna.
Hmm.
Kasi 'di ba one month pa naman yung aantayin bago yun ma-renew.
Opo.
Papatulungan na lang kita sa asawa ko na magtanong doon kung ano yung mga requirements. Tapos iaabot ko muna sa'yo yung pang-student, ha?
Ah, sige po.
O, Kuya Mico, ito ha, three thousand. Ayan ang ano ko sa'yo.
Ay, salamat po, te.
Bigay ko sa'yo pang student license mo. Ha?
Maraming salamat po, te. Kahit papaano hindi niyo po ako nakakalimutan. Minsan, kinakapos ako sa budget ko. Ayun, may pang-student na ako. Pagkakasyahin ko na lang po ito.
Saka tutulungan ka ng asawa ko, ha, Mico, ha?
Ah,
Sabi ko naman sa'yo, hanggat kaya kong tulungan ka, tutulungan kita, bibigyan kita, ha? Yun naman ang, yun ang hindi ko nakakalimutan yung pangako ko sa'yo yun.
salamat talaga, te.
Yun nga lang, pag-iipunan ko. Tapos, yung sa susunod, pag nag-renew ka na, magkano na yun? ten thousand na.
Hmm, ten thousand na susunod.
Okay. Siguro mga February yun, no? Ayan, sa February, yun naman, pag-iipunan ko muna yun, ha? Sa ngayon, pagpasensyahan mo na muna yan, ha?
Salamat po, te. Marami talaga salamat, te. Kahit pa paano, naiintindihan niyo yung sitwasyon ko.
Oo naman, ikaw naman. Basta hanggat kaya kong tulungan ka, bibigay natin sa'yo, ha? O sige na, ituloy mo na yung ano mo, ha?
God bless po.
Uuwi na ako.
Maraming salamat, te. God bless.